Habang kami po ay papauwi na, may nakita po kaming isang matandang babae na nagtatahi ng sapatos sa gilid ng simbahan. Bumilib po kami kay nanay dahil sa kabila ng kanyang katandaan ay patuloy pa rin siyang nagsusumikap para may pangtawid sa araw-araw. At dahil po doon, naisipan po ng Apollo One T V na balikan si nanay upang abutan ng tulong.